Meron tayong unit na i-overhaul dito mga sir na PCX 160. At galing na ito sa ibang pagawaan. Ay, testing mo mga panda rin para maiparinig natin kung ano yung tinutukoy ko kung bakit tayo mag-overhaul dito mga sir. Kakababa lang to. Tapos try natin paandarin. Ayan. Narinig yung tunog? Parang may ginigiling mga sir. Yan naman ay wala nang panggilid mga sir. Ayan. I-pull rip mo na konti. Ayan. Tinakpan natin yung muffler niya. Kasi naka-muffler, hindi natin masyadong dinig yung problema niya. Kaya ngayon, tinakpan natin at narinig nyo, parang may ginigiling dun sa loob ng makina. Diyan natin malalaman, sige. Diyan natin malalaman kung ano yung problema niyan mga sir, once na mapaghiwalay natin yung kanyang engine, kung ano yung nangyari dyan. Sigurado, bugbog yung ano nito, loob ng makina nito. Dahil kilala ko yung gumawa nito. Ganito karami yung kinakalas sa mga PCX. Ayan, ganyan karami mga sir. Hindi tulad ng PCX na 150, upuan, saka part ng engine lang yung mga sensor, matatanggal mo na. Hindi mo na kailangan magkalas pa ng flarings para parang ganito, para matanggal na yung engine. Dahil sa magneto pa lang ng 150 or 150 na PCX, kaya mo nang tanggalin dito. Si 160 mga sir, hindi kayang tanggalin. Kaya ganyan yung magiging itsura kapag once na nagkakalas tayo ng makina. Kaya ito, napagkalas na natin yung makina saka yung chassis. Ito naman yung wawalwalin natin para makita natin kung bakit ganoon na lang yung kanyang ingay ng makina. At isa pa, sa unang-una kong nakita kaagad na medyo hindi maganda yung paglalagay ng sealant sa gitna ng cylinder head saka sa block. Kasi may posibilidad na ilang buwan ng paggamit mo ng motor mo na may ganyan, maaaring mag-overheat lang din kaagad at maghahalo yun lang sa coolant o di kaya bulwak. Automatic, tatap overhaul mo uli. Because sa PCX mga sir, totally, kadaming kinakalas. Number 1 na mabubugbog lagi dyan, yung flarings ninyo, saka yung wire. Tapos yung makina na ang susunod dyan. Eto, wawalwalin na natin mga sir. Tatanggalin natin yung tambucho, radiator, para matanggal natin yung ano, cylinder head.
Dito natin makikita kung ano yung mga problema nito, kung paano siya nasimbol, kung may mga hammer na tama o pokpok.
Gasket pa, hindi pa pinalitan ng bago.
Tanggalan natin yung cover ng cylinder head natin. Makikita naman natin dito sa pagkakagawa dito mga sir, sariwa pa. Ibig sabihin, kailan-kailan lang to ginawa. Tanggal na yung muffler, so naman natin yung ano, yung water pump sa radiator, sabay na matatanggal yan. Pag natanggal nyo yung tatlong tornilyo ng ano, water pump natin, gamit lang kayo ng dalawang Phillips screw para maiangat nyo ng ano, bagya-bagya. Sasabay nyo lang yung ano dyan, yung radiator. Yan. Buo nyo na matatanggal yan pag CPCX. Technique nyo mga sir, kapag once na magpapaiwalay kayo ng makina, side by side kayo. Tapos meron kayong lagayan ng ganyan. Part ng magneto to radiator yan. Pagsamasamahin nyo yan. Part ng CVT, pagsamasamahin nyo din. Part ng head, pagsamasamahin nyo din. At yung crankcase ng kabila sa kanan ay sa kasigunyal, pagsamasamahin nyo rin sa isang lagayan para at least mas madali nyo siyang maibalik or matunton kung saan nyo tinanggal kasi nakakalimot din tayo. Pag natanggal nyo na yung allen wrench na tornilyo ng sprocket cam natin, yan, mahuhugot nyo na to. Halos wala pang kakarbon-karbon dito mga sir. At ito yung gasket nito. Okay na yan. Tapos tanggalin mo to. Yan, yan yung gasket niya. Kulay red na. Yung aftermarket to. Ito, oh. Yung gasket niya mga sir. Hindi ko alam kung pininturahan ba to o tapos nilagyan ng sealant. Yan, sablay po yan. Kulay itim yung original. Pero kung tanso yan, maganda rin klase. Kaso hindi naman tanso eh. Check natin yung ano niya, yung block, kung may gas-gas. Kasi isa rin yan sa isa sa mga chinecheck natin.
Okay, meron siya. Meron. At ngayon, susunod naman natin yung ano, to, para paghiwalay na natin hanggang doon sa magneto. Ayan, tapos check din natin yung camshaft niya. Isa rin kasi yun sa mga nagiging issue ni PCX mga sir. Ha? Ay, umikot? Isa rin yan. Yan, may problema yung camshaft niya. Isa rin yan mga sir sa nagpapagargar ng motor. Kumbaga ito kasi mga sir, ginagawa natin sa unit na to. Inuulit lang natin yung ginawa dito para maiwasan natin yung pabalik-balik na problema, pabalik-balik sa mekaniko. Kasi kilala ko nga yung gumawa nito. Kaya ito, binaba natin. Yung block may gas-gas. Pati yun. Ayan, na-check natin yung cams niya mga sir. At goods naman siya. Saka yung rocker arm, goods naman. Kaya doon tayo sa sigunyal. Kasi napakahirap kasi maglubog dyan mga sir.
Yung tornilyo ng
Hindi basta-basta. Kaya baka mamaya ginamitan ng magic na paglulubog. Kaya i-check natin. Kasi na-check na natin yung camshaft niya. Goods. Walang problema. Kaya dito naman tayo. Tanggalan natin yung swing arm, magneto, stator, at yung cover sa ibabaw. Sunod natin yung crankcase para matanggalan natin yung sigunyal niya. Yan, tapos gamit tayo ng rubber mallet. Pag natanggal nyo na yung crankcase bolt, ingat-ingat kayo sa crankcase bolt nito mga sir kung sakaling first time nyo lang magkalas nito. Dahil nalulustred, dapat magandang
Mandanong ito. Mandanong.
clearance.
Meron. Mandanong.
Ito, may halong tubig yan ah. Sige. Yan. Ito mga sir, sa pag-iikot ko lang ng sigunyal niya, maganit na. Okay, tanggalin na. Pag nagtatanggal kayo nito, mayroong panlock yan dito mga sir. Yung lock sa bearing yan. Kaya yung bearing ng 160, meron siyang kanal.
Yung nga, nandyan.
Yan. Kung natanggal nyo na yung lock ng bearing, papakita ko rin sa inyo yan. Lagay nyo yung nut sa kanya yung pupukin pa labas. Lagay nyo yung nut, tapos pantay nyo lang. Yan, kung pansin nyo. Yan, umuuga siya. Ibig sabihin, hindi maganda yung pagkaka-assemble ng sigunyal sa crankcase.
Yan, ganyan kahirap mga sir po ang pagtanggal nito.
Hindi pa pwesto.
Yan, tanggalan na natin yung ano niya. Sablay yung bearing. Gumuga. Sablay yan, yung bearing. Yan ang lagi problema niyan. Yan, tapos huhugasan na yan at check ko pa yung sigunyal. Pero yung bearing sa side, sira yun.